Ugnayan sa mag-ina patay habang dalawang kritikal matapos mahulog sa sinasakyang pick-up truck sa bangin doon sa Bokod. Mula sa iFM Baguio may detalye, Idol Jay Ann Calis.
RMN Live Report.
Patay ang dalawang pasahero matapos bumagsak ang kanilang sinasakyang puting Nissan Navara Pro 4X pickup truck sa 300 metrong bangin sa Sitio Hapas, Barangay Bobok, Bisal, Bokod, Benguet. Kinilala ang mag-inang biktima na sina Sison Paot at Chakami Paot. Ayon sa paunang ulat ng Bokod Municipal Police Station, nagmula ang pickup truck na may limang sakay sa Tabuk City, Kalinga at patungo sa lungsod ng Baguio sa pamamagitan ng Ambuklao Road. Ayon sa driver, nawalan ito ng kontrol kaya bumagsak ang sasakyan. Dinala sa Baguio General Hospital ang limang sakay ngunit dalawang pasahero ang namatay habang ang dalawang iba pang pasahero ay nasa kritikal na kondisyon. Ang driver naman ay dinala agad sa Bokod Municipal Police Station pagkatapos gamutin para sa investigasyon. Nagbabalita mula iFM Baguio, ito si Idol Jay Ann Calis, TatakRMN.